Handang magsakripisyo para sa iba. May pinag-aaral ka bang anak o mga kapatid o mga pamangkin? At magpapagod ka, magtatrabaho ka, magsisave ka, yung sarili mong comforts i-give up mo para lang matustusan ang edukasyon ng isang tao na alam mo sa kanyang ikabubuti at sa para sa kanyang future. Di ba malaking sakripisyo ito? Sa ikalimang linggo ng Kwaresma, yung gospel galing sa John chapter twelve, verse twenty to thirty-three, ipinakita ni Jesus ang isang metaphor. Dalawang magkaibang bagay ang kanyang pinagkumpara para ipahayag yung mas malalim na kahulugan. So ginamit niya yung butil ng trigo na kailangang mahulog at mamatay para magbunga ng marami. At ganun din yung kanyang buhay na kailangan magsakripisyo, ipapako sa krus, mamatay. At yung buhay na yan para sa bagong buhay natin. Naalala ko lamang si Chief Espina, si Jaclyn Jose, sapagkat tinanong siya sa isang interview kung bakit hindi siya nagkaroon ng partner. Ang sabi niya, tiis lang. Kasi kung magkakaroon ako ng partner at magiging dahilan lamang ito para yung anak ko ay mailang o mawala ng lugar sa akin, mas pipiliin ko na ang anak ko. Gagawin ko ang lahat para sa aking anak. Manalangin tayo. Lord Jesus, ipinakita mo sa amin kung paano magbigay ng sariling buhay para sa kaligtasan at higit na buhay namin. Nawa, matutunan namin ito sa aming sarili upang kami rin ay handang mag-alay ng sarili para sa iba. Amen.